Pasado alas dos ng hapon noong Lunes, February five, kita sa C C T V ang pagpasok ng isang lalaki sa apartment sa Old Site, Barangay Bakakeng Central. Pagkatapos ng ilang minuto, lumabas din ang lalaki pero mayroon na itong bitbit na bag. Laman na pala nito ang isang laptop, dalawang tablet at pera na pag-aari ni alias Jen na nakatira sa apartment.
Hindi ho eh, kasi tulog ako talaga, papuyat ako eh. Night shift kasi ako, so yun. Tulog ako, sinira yung lock, sinira yung doorknob. Tapos, ayun na nga, nakuha yung mga gamit.
Ayon sa biktima, tila pinag-aralang mabuti ng sospek ang pagsalakay nito.
Kahit sino naman, di ba? Kahit sino talaga matatrauma dun.
Mm.
Then knowing na mga may same suspect, up in September, tapos walang nangyayari, di ba?
Mm.
Hanggang, hanggang ngayon, hindi nahuhuli.
Inireport na ni Jen ang insidente sa Baguio City Police Office Station ten na tumanggi munang magbigay ng pahayag habang nagpapatuloy pa ang investigasyon. Pagsisiguro ng Baguio City Police Office.
Well, doon naman sa shoplifting, lagi namang identified ang mga yon. So, lima, na-identified na sila. Qualified theft, identified naman siya. Yung sa akyat bahay, yun yung nasa case uh, build up tayo nung last month. Ano, fully ngayong month, magkakaroon tayo ng magandang resulta.
Sa ngayon, pumalo na sa labing dalawang kaso ng nakawan ang naitala sa lungsod ng Baguio sa unang dalawang buwan ng twenty twenty-four. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.